Sayo pa kayo karon sa kaadlawon, mga kanining, alas 3 pa sa sayong buntag. Good morning. Good morning, Lord. Morning, mga kanining. Sayo ko ni mata kay nanalod kog tubig para sa akong boarding house kay kun madlaw walay agas, hinay kay sa tanan. Nya pagkahuman nako panalod, mga kanining, plano na ko moadtog Cogon kay mangumpra sa akong tinda og lutuonon. Pero gibati man kog kakapoy, mga kanining. Kapoy kay akong lawas. Kapoy ko sa among lakaw gahapon. Nga grabe ka init, init gid kay as in. Mo ning murag gibati gid kog kakapoy, luya, kaluya. Lain ning tiguls-tiguls na ta kay magluya na tong lawas, kinahanglan gid siya pahuway. Anong murag dili lang sa ko magluto karon, mga kanining. Balik lang sa ko higda human ako story story dinhi. Na di kay dili man ko magluto. Ang akong mga adlawan ani, wa tay ibayad ani sa atong torko, mga kanining. Realidad naman gyud na nga ang mga tindahan di man gyud mawad-ag utang mo na ko, mga <laughs> kanining. Sorry lang sa karon mga torko, pas lang sa wa tay ibayad. Di sa ko magluto, mga kanining. Ay kagigda kay kapoy kaayo. Lawas lay pahunan nato. Pahuway ta kung gikapoy ta, dili na to pugson. Mao kana siya. Thank you.